Hello mga kaubas, gandang araw sa inyo. Papakita ko lang itong ubas na binigay ko dun sa aking pinsan. Medyo nasa malayo siyang lugar, mga sa sunod na bayan. Kaya pinasyalan ko ay nakita ko ay ang ganda ng pagkatubo niya. Siguro nasa ano lang talaga, nasa lupa kung paano gaganda ang isang ubas. Kasi doon lang niya tinanim sa ano eh, sa sa lata ng tinapay, basta yun sa lata ng biskwit. Pero tingnan nyo naman, napakaganda ng kanyang pagkatubo at napakalaki ng kanyang puno. Halos mag ano lang to, isang taon lang. Tingnan nyo naman ang ganda ng pagkasanga niya. At napakaganda. At ipapakita ko rin mamaya yung kasabayan nito. Hindi lang niya alam kung paano pabungahin kaya tinuruan ko siya. Tingnan nyo naman, napakaganda ng kanyang tubo. At halos napaka ano oh, ang ganda. Basta ang nilalagay lang daw niya ay mga tuyong dahon. Wala siyang nilalagay na anong synthetic na fertilizer. Basta yung mga tuyong dahon lang daw yung kanya nilalagay. Pero tingnan nyo naman, nasa balde lang. Pero napakaganda ng kanyang puno. Hindi lang niya mapabunga. Kaya tinuruan ko siya kung paano niya pabungahin. At tiyak ko pag ito'y pinabunga niya, ay naku, ang gaganda rin ng bunga nito. Kaya ayan o, tingnan nyo, napaka-healthy. Tapos ipapakita ko naman sa inyo yung kasabayan niya na dito ko lang tinanim sa may harapan ng aking bahay. Pero hindi lang siya talaga gumanda. Ilang beses na ako nagtanim dito. Mga tatlong beses na wari na talagang pinipilit ko na magtanim dito sa harapan ng aking bahay. Pero wala, hindi talaga gumanda. Kahit nilagyan ko na siya ng mga fertilizer, ay wala, hindi talaga. Kahit ginawa ko na siyang organic, ay wala pa rin. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung itsura niya. Ibig sabihin, pangit ang lupa dito at hindi pwede sa ubas. Tingnan nyo naman, oh. Ito yung kanyang sanga na aking tinanim. Tumubo naman siya. Tingnan nyo naman, napakapayat. Oh, ayan, oh. Halos hindi na siya gumanda at hindi talaga siya gumanda. Napakapayat niya. Kahit anong gawin ko, nilalagyan ko na siya ng mga fertilizer, pero wala pa rin. Wa epic. Siguro nasa ano talaga, nasa lupa. Pag pangit ang lupa ay hindi talaga siya gaganda yung ubas. Kaya sa mga magtatanim pa lang dyan, testingin nyo, nyo muna yung lupa. Kung taniman nyo muna ng isang piraso, tingnan nyo kung gaganda. Pag hindi gumanda ay huwag nyo nang subukan, dahil talagang yung lupa na yun ay hindi para talaga sa ubas. Para na siguro may ibang tanim. Sabi nila pag ganun daw ay napaka acidic yata ng lupa. Kaya mahalaga talaga pag magtatanim ka ng ubas yung lupa. Ang maganda ay taniman nyo muna ng isa. Pag gumanda yung isang piraso, sigurado ka kaayon niya yung lupa at pwede na kayo magtanim ng marami. Hindi dito kasi tanim ako ng tanim. Ang gaganda pa ng mga cuttings na nilalagay ko. Maganda ang kanyang pagkatubo, pero pag nilipat ko na dito siya sa lupa, nako, wala, ganyan, nababansot. Ay, yun lang po ang aking masasabi sa mga nagbabalak na magtanim ng ubas. Yun lang po at bye bye po. Thank you for watching.